Okay, good morning, good afternoon, good evening. Kung anong oras nyo man pinapanood tong video na to, may i-unbox tayo na package. Uh, galing pa po to sa Aklan at nag-backread ako sa convo namin ng may-ari nito. Ang system pala, galing din pala to sa Marikina. Doon sa kabilang barangay lang namin sa Parang. Sa tita daw nila, binigay sa ano, binigay sa kanila, tapos inuwi doon sa Aklan. Kaya mga boss, yung binubuksan natin galing pa ng Aklan. Uh, nagsugal, nagsugal yung may-ari na magpagawa sa akin. Kumbaga, ang layo nila eh. Gumastos sila. At sana naman ay ano, uh, hindi tayo mabigo dito sa gagawin natin na ano, sana mapagana natin to kasi malayo pa yung pinanggalingan. Pero ano muna, tiningnan ko muna bago ipadala kasi tinansya ko muna kung kaya ko talagang gawin. Mahirap na nga eh, baka ano eh, sumablay <laughs> tayo. Mahirap na. Yan yung gagawin natin, malayo pa yan eh. At ano, uh, isang Lexus din, napanood kasi niya sa ano, sa ano natin sa YouTube natin. Isang ano, solid viewers ko din yung may-ari nito, kaya naengganyo na magpagawa sa akin at masubukan. Ayan. Ayan, welcome back mga boss. At ito may gagawin tayong Lexus uli. <laughs> Uh, bali may nauna tayong ginawang Lexus na ang customer natin ay taga Valenzuela ata. Napanood ng may-ari nito yung video na yun na in-upload natin at nagka-interest siya na baka pwede rin i-restore tong Lexus niya. So nagka-chat din kami dati pa ng may-ari nito. Uh, hindi ko lang, mga ilang buwan na siguro nakalipas. Sabi ko, ang layo nyo naman boss kasi Aklan pa sila. Sabi ko, Marikina ako, dito ako sa Luzon, ang layo. Sabi ko sa shipping fee pa lang, kung ipapadala nyo, mapapagastos kayo. Tapos, usap-usap, pinakita yung ano. Tapos itong mga huli, nakagawa ulit tayo ng Lexus. Ito, nag-decide sila na ipadala na talaga dito. Pero ako nag-aalangan kasi nga ang layo. Medyo magastos talaga yan kung tutuusin. Pero dahil gusto nila ipa-restore, uh, sige, sabi ko, uh, sinubukan ko. At ito na nga dumating, nabuksan na natin to, in-unbox na natin. Uh, gagawan ko na lang siguro ng paraan dito kung paano diskarte dito sa switch. Ayan pa yung ilaw, kumpleto pa naman yung pihitan niya. Lexus, uh, yung latest din na ginawa natin Lexus kay Kuya Joey ay ganito din ang model, ninety sixty. Yung nauna nating vlog ay iba, iba ang model nun. So mga boss, tika lang, buksan natin para silipin natin yung laman. So ito na nga yung yung sitwasyon ng loob. Uh, katulad din ng ginawa natin huli na Lexus, dalawa yung transformer. At nagawa na rin natin ng video. At meron siyang ano, uh, fan dito. Siguro ayusin ko na lang yung pan na to. Yung pan na to, kung mapapansin nyo mga boss, ay Uh, additional na lang kasi iba na yung ano, uh, additional na lang dyan. At napansin natin sunog na yung ano, kadalasan sa ginagawa natin sa ganito, binabypass na lang natin. Ipapaalam ko sa may-ari yan na yung speaker selector ay bypass na lang. Chat-chat ko muna mamaya. Then may mga repair na din dyan, no. Yan, yung volume. Tapos mapapansin mo dito sa ano, sa main amp section niya, ayan oh, may mga bagong palit na rin na transistor. Siguro nasira na dyan. At ang pinaka ano dito ay itong ano, siguro yung unang bridge diode na ano nasira na. So okay naman itong nilagay ay ano thirty, uh, thirty-five ampere. Pero ayusin na lang natin yan mga boss. Pagandahin na lang natin yung ano. So ang pinaka ano dito ay kalas, huhugasan, kakalasin lahat, huhugasan, then i-restore. Yun ano. Pero chat ko muna yung may-ari. Okay, ayan mga boss, nakalas na natin yung ano, pati transformer kinalas na natin. Ah, dito napansin ko pala mga boss na ano, ah, bloated na yung ano, dalawang capacitor. Kailangan na talagang palitan. Tapos yung diode na dalawa, yung isa ayan pala sa ilalim, yung isa andito. So pag-isipan ko kung anong magandang diskarte dyan para pantay naman sila. Magkaiba kasi sila ng ano, parehas ang trabaho pero magkaiba sila ng amperahe. Gagawin kong pantay yan, pag-isipan ko at titingnan ko kung meron akong mga pamalit dyan na ano, na magiging balanse sila. Dito naman sa ano, ang kinabit sa C nine four five ay C two two four zero. Pwede naman yan pero mas maganda palitan natin ng same number para hindi maligaw yung mga gagawa nito balang araw, kasi hindi naman natin sigurado kung ano, uh, kahit sabihin natin ginawa natin to, masisira at masisira pa rin to. Baka balang araw hindi na sa akin ipagawa, edi ano, uh, ibalik natin sa dating numero. Ngayon, uh, baka bukas ko na simulan to kung maganda ang kondisyon ng katawan ko bukas mga boss, kasi hindi pa ako talaga fully recovered. May mga araw na masama ang pakiramdam ko, hindi ako nakakapagtrabaho. At katulad nito, uh, gabi. Gabi lang po ako nagtatrabaho kasi ito lang yung time na medyo magandang pakiramdam ko at medyo kaya ng katawan ko. Pag tanghali kasi dito o pag umaga dito sa shop, lalo na mga alas diyes ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon, sobrang init, hindi kaya ng ano, sumasakit yung ulo ko. So ayan mga boss, uh, update ko na lang kayo sa mga susunod na mangyari. Ito na mga boss yung ano, yung board na ano, kinalas na natin, ayan. Uh, lilinisan natin yan. Ito binabad ko muna sa tubig na may sabon kasama na yung heatsink, ayan. Para lumambot yung alikabok, para madali natin i-brush. Katulad nito. Medyo Medyo ano yan, yan, uh, madali nang ano, mapapansin nyo. Natatanggal na yung ano, yan o. Yan. So yan muna. Maya-maya i-brush na natin yan. Then paka-brush ay ano, lilinisan na natin yan tulad yan. Oh. Yan. So babad ko muna saglit. Then linisan ko mamaya maya. Yan. Tuloy tayo, napatuyo na natin mga boss yung ano, andun pa yung iba. Ayan, nakabilad sa labas. So dito, mapapansin natin may sunog na resistor. Malamang ten ohms to, ayan o. Nakalagay dyan. Tapos tingnan natin tong ano, yung dalawang diode dito nakalagay dati yan. Kaya lang hindi natin malaman kung bakit siya nasunog ng ganon. Tatabasin na lang natin tong sunog na part. Ano, para ano, uh, malinis tingnan. Yan, tatanggalin natin dito tayo tatabas. Pag-aralan natin yung circuit. Tapos napansin ko tong relay may sunog na rin, oh. So pag ganon siya, nadamay siguro siya sa sunog. Tapos yung kabila, ayan oh, may sunog din. So malamang sa resistor yan. Try ko maghanap ng takip kung okay pa naman yung contactor niya. Takip lang ang papalitan natin dyan kung makakuha tayo ng kasukat. Then yung mga resistor at saka transistor, check natin yan. At pinaka-sure dito ay mag-ano tayo, papalit tayo ng mga capacitor. Yan. Yan, yung mga sigurado. Kasi sa mga nauna nating ginawa, uh, nagka-experience na tayo doon na may mga tama na yung capacitor. Kaya sa ganito kaedad na, no, nineties pa to mga boss eh. Ah, kulang-kulang dalawang dekada na kung babasihin itong ano. Kulang-kulang or mga dalawang dekada na talaga nakalipas. So twenty years na siya. Possible na uh, lalo na dito sa main amp, yung capacitor niyan ay ano na, drain. Na-drain na. So yung mga gagawin natin dyan, tapos napansin natin dito, iba na rin ang kulay ng ano na yan. Kaya yan, tanggal na nga oh. So ayusin natin yan. I-repaso natin to simula tayo dito hanggang papunta doon. Yun yung gagawin natin dyan. Tapos yung mga power transistor, yan yung number niya, five two zero zero. Tapos yung kapares niya ay nineteen forty-two. Ah, forty-three. Itong kabila, forty-three din yan, yan. So tatanggalin na lang din natin yan para ma-double check. Tsaka yung capacitor. Yung capacitor kasi mga boss ay bloated na. Ayan. Need na talagang palitan.
Yan. Bloated na siya oh. Uh, ten thousand sixty-three. Palitan na lang natin yan. Okay, yun yung mga gagawin natin. Tapos magpapalit tayo ng dalawang diode. Uh, tingnan natin kung anong magagawa natin dito sa ano, sa plano natin. Tingnan lang natin. Okay mga boss, uh, update ko na lang kayo pag nayari na dito sa ano, main up. Ang dami pa natin gagawin pero dito lang muna tayo. Di tayo dito sa ginagawa nating uh, ano, pasensya na mga boss, uh, madalang na rin talaga ako makapag-vlog. Medyo hindi maganda yung health condition natin kaya pahinto-hinto din yung repair. Minsan may mga repair na din ako na inaayawan ko na din pag masyado stress na masyado. So inaayawan ko na muna para ano. Ito naman, hindi naman ko gano'n na-stress dito kasi parang naglilibang lang din ako. Pero lang yung mga trouble talaga na minsan mahirap na hanapin o hindi ko makita-kita, uh, tinitigilan ko muna. So pag masama pakiramdam, hinto yung repair tapos ano. So anong balita dito? So una dito sa relay, nagpalit tayo ng kaha. Yung resistor dito na sunog, nagpalit tayo pati yung sa dulo. Yung mga capacitor na yan, bagong palit na yan. At ito yung dati dito na ibang transistor yung nakalagay, iba number. Uh, binalik na natin sa dati. So yung dati niya ay uh, A seven thirty-three at saka C nine four five. So inayos na natin yan. Recap, bagong capacitor na din. ten thousand sixty-three pa rin mga boss ang value. Then itong mga ano, chinik na natin. Mga resistor din dyan. May mga diode din ako na napalitan dyan, banda. Parang dito ata banda yan, yan. Dito banda. Tsaka doon. Tsaka resistor. Yung di, resistor kasi dito na nailagay, five sixty ohms. So wala atang nahanap na five hundred ohms yung ano, unang gumawa. Siguro depende sa lugar din yan. Eh nataon na meron tayo. Ayan, pinalitan na, na natin ng ano. Andito na yung ano niyan, mga pinagkalasan natin. Andito na yung mga ano ito, itong sunog tapos ah, nasa ilalim na ata mga boss. So ang importante, naayos na yan. Ang magiging issue na lang natin dito ay ano, ah, yung diode. Yung diode ay ito, yung B E sixty. Tiningnan ko na doon sa ano sa Google kung anong datasheet niya. So six amperes. six amperes din siya. So ang ipapalit natin ay dalawang ganito. Uh, six amperes din po to yung ano D five S B E twenty. Magkaiba lang sila ng package kasi ito old model na package, ito yung mga bago. So galing din to sa mga ano A V R o yung mga audio video receiver, ito yung ginagamit. So actually mas malaki pang capacitor na sinusuplayan nito, nasa ten thousand, oh, nasa twenty-two thousand seventy-one volts yung ano niya. So wala namang problema sa voltahe nila kasi yung supply nito ay thirty-eight thirty-eight lang. So Nasa four hundred volts naman pataas yung range nila mga boss. Katulad nung ano, yung mga board sa five oh two, yung diode doon ay six ampere lang din na one thousand volts yung maximum niya. So ito ikakabit natin para pantay siya kasi pangit naman kung ganyan. Napapangitan ako. So gagawan ko ng paraan niya, i-rewiring ko na lang dito kung paano. So ibabalik ko na muna yung heatsink at saka yung silicone compound nito at saka yung ano. Then saka tayo mag ano, uh, proceed naman dun sa ano. So paunti-unti lang mga boss kasi hindi talaga ako makabilo ngayon. Uh, minsan sumasakit yung tiyan ko at pag umaga naman hindi ako makabilo ng trabaho dito kasi sobrang init. So puro, <laughs> puro ako reklamo sa inyo mga boss, pasensya na ha. Eh, sinasabi lang natin ang totoo. Okay? So sana wala nang problema dyan. Inayos lang natin dyan, hindi pa tayo nagto-troubleshooting talaga. Yung mga nakita lang natin na uh, visible o kitang-kita na na-damage, yun ang mga pinalitan natin. So after maibalik natin yan, syempre magti-testing pa tayo with uh, support of test bulb para ano, hindi magka-aberya. Yun. So abangan nyo yun ang update ko sa ano, mga susunod. Okay, mga boss, update tayo dito sa ginagawa nating Lexus. Ayan, Lexus. So bali yung capacitor na ayos na natin. Uh, dito ko na lang nilagay, dalawa pa rin yan, dalawang bridge type na capacitor. Same din ng sa ano, magkaiba lang sila ng package. Uh, parehas lang naman sila, six amperes. So ito yung A C input nila, ayan yung symbol ng A C, ayan dito sa kabila, ayan. Itong A C naman, ayan. Tapos yung positive output ng isa, kulay blue. Yan, papunta yan dito sa positive supply ng capacitor, dalawa kasi yan, yan. Tapos yung yung negative naman nitong diode na to, ayan, nakakonect sa ground, ayan. Tsaka yung positive ng ano, magkadikit na yan mga boss, papunta na yan dito sa pinaka center tap nila o yung common ground. So yung A C side naman ay dito sa kabila naman. Tapos yung negative naman niya, ayan, negative, ito brown, papunta naman yan dito sa negative supply ng capacitor. So parang ganito lang din yan, yung unang ginawa natin. Yan yung schematic niya, ayan o. Ayan. Parang ganyan lang din. Magkaiba lang sila ng package kasi uh, naka-square to tapos nakatayo yung ano. Ito naman ginamit natin ay yung mga bagong modelo na. So tapos na tayo dito. Good naman yung mga power transistor, nalinis na natin dyan. At yung sa selector naman, na jumper na natin yung ano. So papunta na yan dun sa kabila itong isa, itong connection na to doon sa ano. Tapos ito na yung pinaka ano niya. Uh, tawag dito, ito na yung pinaka Galing sana sa selector, kaya lang wala na. So tapos na to, yan lang yung update natin. Tapos ibabalik ko na din yung transformer sa kaha. Tsaka mag-aayos na tayo ng mga ano, mga wirings wirings na dapat ayusin. Mga boss, ito na yung ano ginagawa natin ngayon. Ah, naikabit na natin doon yung mga ano, mga potentiometer at saka switch lang naman doon yung ano, din inayos natin dito yung mga hinang. May marami pa tayong gagawin dito. Ah, gagawan ko pa ng supply yung sa pan, tsaka yung pagkabit ng Bluetooth, pero ma kailangan ma-ensure muna natin na ayos na yung biasing nito, magsi-switch na yung relay at normal na yung D C offset bago natin ibalik dito sa kaha. So yun ang gagawin natin. I-on ko na yung test bulb. So naka-test bulb siya. Ay, hindi na natin mahatak. Dito sa baba. On ko na. Okay. Oh, nag-switch na yung relay. Sukatan natin ng biasing. Uh, base emitter tayo. point four. point four. Ayun, dumulas pa. Mahirap sana eh. Ingat-ingat sa pagtusok mga boss eh. point four din. Baka mamaya dumikit yung tester. point four. Ngayon, try natin yung D C offset niya. Ito na sana. Okay naman sa kabila. Okay naman. So, normal na dito. Nag-switch na yung relay ang ilaw ba? Umiilaw na ba? Yan, umiilaw na. So, temporary na ilaw lang yun kasi andun yung saka. So, ibalik na natin doon. Then, mag-audio test tayo kung ano, kung kumusta, kung okay na ba yung tunog. Iayos lang natin yan. Saglit lang mga boss. Mga boss, uh, ayun yung ilaw. Nakakabit na yung jack natin sa tuner. Try na natin volume, isang channel muna. Yung maliit lang na speaker ang ginamit natin para pantesting lang naman kung may audio na. Oh. Ba't wala? Hala. <laughs> Hindi tumunog. Ah, meron. Palitan nga natin audio. Ayun. Okay. So wala pang supply yung pan. Actually, wala naman talaga itong kasama pero gagawa na lang natin yan. Try natin yung kabilang channel. Teka lang. Ilagay muna natin dito. Then, para safety, patayin natin uli. Ilipat natin dito.
Okay. Ano lang to, ah, uh, try natin. Ayan. So on natin uli, nakatest bulb pa tayo. Nag-blink yung ilaw, ayun. Ayun lang mga boss. Bakit walang sounds? Ala. Okay. Wala siyang <laughs> sounds. Mag-audio trace muna ako. Ibig sabihin yung isang channel walang sounds. Tingnan nga natin kung ano. Baka mamaya eh may tama yung relay, hindi makadaloy o ano. Set natin yung tester natin sa ano, sa A C side, yan. Tingnan natin dito kung may gagalaw-galaw na ano, naka-volume naman yan. Okay. So dito muna tayo. Wala yung kabila. Ayan, sumasayaw na yung kabila. Dito tayo sa ano. Ah, wala talaga. Wala talagang audio. Try natin sa capacitor. Meron, mahina yung kabila. Resistor pala yun mga boss. Mali ang banggit ko. Ito, mahina. Ay, sa kabila din ata ito eh. Nawala yung sounds. Ayan, naginto na ata ng ano. Antayin natin ano. Ano ba yung ano? Okay, nagsisimula na. Gumagalaw ng konti. Ayan. So, monitor natin. Ito yan. Mamaya magkamali pa tayo ng tumbok dito. So, wala talaga. Audio trace muna ako. Tapos, balikan ko kayo. Okay mga boss. So, simula tayo mag-trace dito. Audio trace ang gamit natin. Ito yung pinaka-input na pinagsaksakan. Ayan. So, try natin dito. Yan. O, meron naman. Itong isa. Okay. So, nawala. Ah, putol ata to mga boss, oh. So, tingnan natin yung mga pagitan niyan. Baka ano. Ayan, oh. So, putol siguro. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, ayusin natin. At may problema pa tayo. Ah, yung ilaw nagbi-blink, oh. Tapos nawala yung relay. Aalamin pa natin yan. Naku po. <laughs> Ang dami palang problema ng amplifier na to. <laughs> Okay.
Ayan, gumagana na mga boss yung kabila yan, yung kanina. Doon lang pala sa input. Akala natin kung saan saan pa naging problema kasi hininang ko na yung mga terminal dito. Gawa ng ano yan mga boss, anong nangyari dito sa mga terminal na yan. Uh, pinaghihinang natin kasi maitim na, pati yung kuko ko maitim din. Ayan oh, maitim na, baka maglus na. Yan yung mga sinasabi natin na sunog na pyesa. Ayan, andyan pa yung mga pinagpalitan natin. So obserbahan na lang natin kasi napansin ko to kanina habang ano nag nagtitesting ako, biglang namatay yung relay, nag-cut off. Kaya patugtugin ko muna siya ng mga ano. Tapos hindi na siya nakadaan ng test bulb, nakadirekta na. Yan. Update tayo dito mga boss. Uh, ano ba nangyari? So yung power supply, ayan na, na-install na natin. Tapos yung pan natin gumagana na. twelve volts na po yan. Saktuhan lang yung ano, saktuhan lang yung tawag dito, yung pagka-supply niya kasi twelve volts lang talaga kagawa ng ginawa nga nating regulated. Tapos ito yung Bluetooth natin, napakaliit lang mga boss oh. Yan, halos kasing laki lang ng kasing laki lang talaga ng ano ko. Yan yung bagong Bluetooth natin ngayon, yung maliit lang. So okay na yan, nakakonect na yan, nakalink na yan doon sa ilalim. Ito na din yung supply niya. Hanapan ko na lang ng pistohan yan. I-position na lang natin. Tapos hindi natin matesting ngayon yung Bluetooth gawa ng ito ding mismong cellphone na ginagawa natin pang vlog. Ito din yung <laughs> kinakakonect dyan sa Bluetooth. Pero tinesting ko, okay na yan. May mga gagawin pa ako dito na para ma-finalize. Yung ano pa pala, poproblemahin ko pa to yung switch. Kailangan mahanapan ko to ng diskarte o magandang paraan para ano. So isipan ko pa yan kung paano ko ano gagawa ng paraan. Okay, update ko na lang kayo mga boss uh, kung ano nangyari dito. Okay mga boss, ito na yung last part siguro ng video natin dito sa ginawa nating Lexus. Uh, masilaw lang yung ano, ayan. sixty, uh, ninety sixty A, yan. Galing pa to ng Aklan, pina-restore sa atin at ang dami kong ginawa dyan. Unang-una, tingnan nyo yung ilaw. Wala na kasi ako makuhang pull up, blue lang yung available ko. Uh, nagpalit tayo dyan ng blue. Tapos itong knob naman, wala tayong mahanap na exact size. Kaya ginawan ko na lang ng paraan, no? Yan. Then, yung ilaw dito sa volume, inayos ko din yung mga potentiometer, bago na yan. Ito, naka-bypass na yan mga boss. Yung mga selector switch naman, ah hindi, yung mga push on switch, loudness, equalizer at saka direct. Bagong palit na po yan. Tapos, ano ba yung mga ginawa natin dyan? Nagkabit tayo ng Bluetooth dahil na natin nilagay. Yan.
Diyan na natin nakalagay. Andito yung power supply ng Bluetooth at saka ng fan. Kasi yung fan dati, nakarekta lang doon. So fifteen volts yun, parang na-over voltage yung pumapasok dito. Baka bumigay itong fan, kaya ginawa natin ng regulator. Saka ganun din naman tong Bluetooth. Then yung wiring, inayos natin. Dito tayo marami-raming ginawa kasi nasunog yung part ng diode dyan. So nagpalit tayo dyan ng mga bridge diode. Dalawa. Itong capacitor, nagpalit din tayo. Mga transistor dyan, binalik natin sa original niya na number para bumalik din sa original niya na tunog. Nilinis natin yung board, hinugasan natin. Tsaka yung mga nasunog na resistor, ayan. So marami-rami tayong ginawa dyan, pati dito, yan. Yung last doon sa plug, sa saksakan, uh, sa pinaka-outlet, inayos natin. So yan na yung ano, uh, super okay. Pang ilan ba to? Pangatlo ata to sa ginawa kong ano, ah, uh, Lexus. Tapos yung mic ay buti gumana. Ah, may echo siya.
Hello, sound check. Sound, sound check. Hello, hello, sound, sound.
Okay.
Hello, sound check.
Yan.
Sound check. Sound check.
Okay. So ayos na to mga boss. Ah, papaandarin ko na lang ng matagal tapos ano, ah, pag ano siguro mga isang araw na gagamitin ko to, pag okay naman, pwede ko nang i-release. Yan. So hanggang dito na lang siguro yung vlog natin mga boss, at kung wala namang problema na, uh, hindi na natin i-add sa video. Pero gagamitin ko muna to, kumbaga papatugtugin ko muna siya ng isang araw. Kung ayos na siya, wala na maging aberya, i-release ko na sa may-ari. Okay? Maraming salamat mga boss at pasensya na. Kahit hindi maganda yung health condition natin ay na, nakapaggawa pa rin ako ng video. Pero madalang tayo makapag-vlog at makareply sa mga comment, sa mga chat. Kasi ano nga eh, uh, hindi tayo nakakapag-repair talaga ng tuloy-tuloy. Kumbaga, pag medyo gumanda-ganda yung katawan ko, repair ako. Pag hindi maganda, inihiga ko. Kumbaga, papahinga ako. So hindi rin ako nakapag-repair ng tuloy-tuloy. So sa mga andyan pa rin na nakasuporta, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.